Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins, at ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po mga nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano, lahat po na naka-follow sa akin, thank you so much. Ayan, baka pwede naman paki-follow ako doon sa aking FB page, Samuel Soriano. Thank you so much po sa lahat. Meron naman tayong pag-usapang barya. Ayan. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting YouTube channel. Ayan. At gusto nyo ang ganitong mga topic po, ayan, about coins. Ayan, baka pwede na makasuyo sa inyo, pakipindot naman po sana ang ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron naman tayong pag-usapang barya. Ito po ay mga sinaunang barya. Ayan. Year 1985, ito po ay Siwal Luna. Ayan. Pagkatalikod po, makikita ho natin ng 25 sentimos ang nakabukang pakpak ng isang butterfly. Ang scientific name po niyan ay Graphium idoioides. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, punong-puno na siya ng pakikipagdigma. Maitim na. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, kilalanin mo muna natin siya bago natin makita ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1983 hanggang 1990, value nito 25 sentimos, currency piso, 1967 up to date po. Composition niyan ay brass, mayroong bigat yan na 3.9 grams, may haba pong 21 mm. May kapal po naman itong 1.68 mm, hugis po bilog, orientation niyan, medal alignment. Ayan. Itinigil ang paggamit sa barya na ito noong January 2, 1998. Number 2462. Reference number KM-241-1. Ayan. Ito pong year 1985, ito po ay 19%. Ayan. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, itong hawak natin, ito po ay 84,922,000 piraso po. May price na po ito dun sa ating numista.com, yung kanyang extra fine 18. Almost uncirculated, 33 pesos. Uncirculated nito ay 62 pesos na. Dako tayo sa kanyang price. Ayan. Doon sa ating ebay.com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng $8.92. Nasundan po ito ng $7.42. Meron naman tayo nakita doon nagbebenta doon ng 502 pesos and then 418 pesos. Dako tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po, nakakita tayo nagbebenta doon na 90 pesos. Yung pinakamababa doon na bentahan po ay 50 pesos na. Ayan, dyan lamang po ang aking maibibigay na presyo nito at sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.